Magandang umaga at Happy Women's Month sa lahat ng kababaihan. Simula pa noong unang panahon ay naging malaki na ang bahagi ng ating mga kababaihan sa paggawa ng kasaysayan. Hindi lamang bilang isang ilaw ng tahanan, tayo rin ay tinuturing na arkitekto ng lipunan. Subalit, bakit ba natin kailangan ipagdiwang ang Women's Month? At bakit buwan ng Marso ang napili sa paggunita nito? Ating alamin sa panibagong yugto ng Balitang Kaalaman. Mahaba at hindi makulay ang naging kasaysayan ng Women's Month. Nagsimula ito sa Estados Unidos noong mga panahong ipinaglalaban pa ng kababaihan ang kanilang karapatang bumoto. Subalit noong March 8, 1909 sa New York, dahil sa hindi makataong pagtrato at mababang pasahod, isang protesta ang isinagawa ng libu-libong kababaihan at ang kanilang mga tinig ay narinig ng buong mundo. Magmula noon ay lumaganap na sa iba't ibang panig ng daigdig ang kampanya laban sa diskriminasyon sa ating kababaihan. At noong taong 1910, formal nang pinagdiwang ang ika-8 ng Marso bilang International Women's Day alinsunod sa International Conference of Working Women na idinaos sa Copenhagen, Denmark. Nagsimula naman ang Pilipinas na makiisa sa selebrasyong ito 2 taon matapos mahalal ang pinakaunang babaeng pangulo sa ating bansa, si dating Presidente Corazon Aquino, sa bilang ng Proclamation No. 224 Series of 1988 o ang Act Declaring the First Week of March as Women's Week. Ay tuluyan na nagsimula ang paggunita ng ating bansa ang kahalagahan ng kababaihan sa ating lipunan. Ito na rin naging hudyat ng ating pagkilala sa natatanging kontribusyon ng kababaihang Pilipino sa laban ng bansa tungo sa kaunlaran, sa pagkamit ng kapayapaan, pagkakapantay-pantay, ang pagpapahalaga sa karapatang pantao. Hindi kalaunan ay ipinasa naman ang Proclamation No. 227 Series of 1988 o ang Act Providing for the Observance of the Month of March as Women's Role in History Month. Sa ilalim ng batas na ito ay opisyal na idineklara ang buong buwan ng Marso bilang buwan ng kababaihan. Simbolo ng ating pagpapahalaga sa papel ng kababaihan sa iba't ibang larangan at aspeto ng ating lipunan. At upang lalo pang palakasin ang pagprotekta sa karapatan ng mga manggagawang Filipina, ay ipinasa naman ang Republic Act No. 9710 o ang Magna Carta of Women. Sa kasalukuyan ay ginugunita ang Buwan ng Kababaihan sa ating bansa na may temang We for Gender Equality and Inclusive Society.
Ang pagdiriwang na ito ay nagpapaalala sa ating lahat sa kabutihang hatid ng mga Juana sa buhay ng bawat Pilipino. Kami sa Philippine National Police, lalong-lalo na ang Eastern Police District, ay nangunguna sa pagtiyak na walang kababaihan ang makakaranas na anumang pang-aabuso sa ating lipunan. Ako po si Police Lieutenant Bellany P. Dizon, ang inyong Balitang Kaalaman Correspondent na nagpapaalala, lamang ang may alam.